Isasalang ulit natin. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning sa inyong lahat. Yan, for today's episode. Siyempre, ganun pa rin yan. Dahil nasa farm tayo guys, yan, magluluto tayo ng pinakbet.
Pinakbet.
Yan, namiss na namin kasi yung pinakbet. Nung mga nakaraan kasi medyo mabigat, maano yung mga kinain, hindi masyadong healthy. So ayan, ito ang ating gulay at syempre ang sarap ng aming pangsahog, oh. Kuros. Kuros ng karayan at yung natira naming galunggong na pinirito. So mamaya guys, syempre mag-work, work, work na naman kami dito sa farm at syempre pagluluto natin sila guys ng sapin-sapin. Sapin ng tiligaya at ng tipasin.
Ayan. Yan. Masarap yun at pangmabangla.
Sapin-sapin. Sapin-sapin.
Ano sa Tagalog ang sapin-sapin?
Panti-panti.
Pante-pante.
Panti-panti.
<laughs> Pantin ng tiligaya at <laughs> Oh, so ayan guys, yan, start na tayong mag work, work, work at syempre kami ni Gigi ang in charge sa pagluluto.
Di pala biki-bikini. Aba, in charge.
And guys, na sabi ni Kuya Efren kanina, sabi niya ingat-ingat daw kami dito sa paligid naming ginagalawan at mayroon siyang nakitang kobrang tumawid dito sa fish pond. So, hindi muna kami siguro dyan sa bandang Masukal. Dito daw sa bandang Masukal, sa may ano, fish pond, sa gilid-gilid.
Patabasan kaya natin to.
Kaya ngayon,
Kahit rin eh.
ayun na!
Ilaga lang natin ito sa bagoong.
Medyo masukal na kasi siya guys.
Ang sarap.
Maulan na kasi kaya ang damo ay doble
Mabilis.
Inala di balong, nagkado ka na, balang.
ang ano, bilis ng paglago. Let's go! Isa na natin ng tayo kwan, makarami.
Malagay na.
Guys, magpakbit tayo ng inabraw ngayon. Pinakbet. Puro sagpaw na guys.
Wow guys, sobrang sarap ng ating pinakbet. Punong-puno sa sagpaw.
Punaw.
Check natin mga ka-dragon. Oh my God, ang sarap. Pwede na to. Maglalaga din tayo guys ng dahon ng ampalaya. Ayan. Hindi na namin siya tinanggal sa ano para mas masarap. Ganda na ng ating ano, mga okra. Ayan mga ka-dragon, tumubo na rin yung ano, tanim nating mani. Ang dami ng tumubong ano, mais. Wow. Kala namin di magtubo eh. Si Sir Willie, di ba may alas 10 din siya?
Kaya lang ganito, oh, marami. Wala siyang gantong kulay, peach.
Ayan, ilang kulay yan? Apat.
Peach, puti, tsaka yung ganito. Tsaka isang ganito.
Yung dilaw pa sana, no?
Madalang yun, dilaw.
Ayan mga ka-dragon ang ating talbos. Na-overcook na yata. Ayan mga ka-dragon, maglalagay na naman daw ng bench number 3 sa Anteligaya dito.
Nasiyahan na siya doon sa una niyang gawa. Nagpapakitang gilas.
Saan may ilagay yung duyan na sinasabi mo?
Yan oh.
Ibibitin lang natin ito.
Dugatin mo, pinagdanan ko marigatan na mo duli. Parang mas mabigat pa sa akin ito, ate. Mas mabigat pa sa atin. Oo eh. Panalo. Ikwan ko ito. Oh. Mabangking pagbalik. Ah, ah, balinan.
Parang medyo mataas siya.
Try mo nga tayo.
Ah.
Medyo mataas.
Mm-hmm.
Pala.
Ta? Tapno may lansa.
May ilan sa ma'am?
Ah, sige.
Para pandagdag pa pantaas yan, oh.
Mm.
Ang mo na, Mare.
Wow, sarap.
Ang pagbabalik ng pinakbet ni Auntie Pasing.
Ang paraba mo kung tasagpaw na ah.
Kainan na naman mga ka-dragon. Yan, mamaya yung sapin-sapin naman ng ating meriendahin.
Siyempre napagod si tita ko.
Ay mo ako ah. Ay barita.
Parang mas mabigat pa sa'yo.
Sabi niya, Jay, ikaw din. Makailang ka. Ante, hindi ko na kaya. Kaya katagal namin nakahukay sa kabila.
Ilang bagsak pa lang yung ano.
Kabigat ba naman yung barita na yun?
Kabigat ka eh.
Ilang bagsak pa lang yung barita eh. Nag-aayaw ka na.
Sound.
Panginoon, salamat sa biyayang ipinagkakaloob mo sa amin. Magamit namin itong lakas, Ama, sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas sa amin.
Amen.
Amen.
Kain
Kain tayo
Kain
tayo mga
mga
po mga
ka-dragon.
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 Ay, nagima.
Naging si dami man
Ito talaga ang favorite ng bayan. Pasensya na kayo kung puro pakbet kas kada dinengdeng ti sidan ne.
So,
Suma kaapad ni nga sida.
Nilagang.
Kukutil kami, mat no
Agkukutel pang yung ang ulam eh, ano,
sunod-sunod, ano.
hindi kami na binagoongan
sunod-sunod na karne.
Kunti lang makain mo, no?
agkakasukmod.
Sa totoo lang, hindi kami masyadong makakuan sa karne.
Hirap na upo na yun oh.
Pag yung matagal, halimbawa ano, mga isang linggo, dalawang linggo kaming nagkarne.
Sige dito.
Kaya nga, nahirapan ako eh.
Diyos ko, hindi ko kaya.
Hindi kayo makaano. Hindi ako makagwanta. Yan ta. Ante, matakpan ko yung pagkain mo. Unahin ko tong ampalaya. Dahon.
Ano pa, para magdagdag yung dugo mo. Talimlim madata dara mo.
<laughs> Sarap. Sarap ng okra.
Kakamiss ng ganitong ulam.
Mas maginta na na.
Ganito oh.
Naumay pa rin kami hanggang ngayon sa ano eh, sa lechong manok.
Sige ta. Na po na yan. Hindi na magtigil sa kono. Kunin ko na.
Mahaba ang ulam. Masarap mamaya yung sapin-sapin pag nagulan.
Wala man ay dakkel.
Tapos magsabay kape, oh.
Mas kape.
Hindi na.
Oh no.
Ay, nakakuha ng uling.
Wala.
Kaya pala kaalinsangan kanina, no?
Nagbuhol-buhol.
Di mangang siguro yung sili no.
Tikman ko nga.
Kuha, nata na siguro.
Ganito yung sinasabi kong mas ano, mas pil na pil ko magkain ng talbos pag ginapitas-pitas mo pa siya.
Pil na pil mo magkain.
Yung kinilibis to tayo nagpipinta. Kinijin ka no gaya mga dyan. Di ba babawas da tunggaw?
Kanina?
Kay
Kay Kuya
Ah,
Kuya Jay.
Jen.
kay Jay.
Nangalap ko na siya.
Kaya pala, ano, kadaming kagaganda ng ugat niya.
Kaya bago yung kanya.
Oo.
Doon tayo nagbili pa.
May bunga na rin tayo para konti-konti.
Sarap ng ano eh, kuros ng karayan.
Kabili?
Shopee. Hindi.
Hindi, yung dito.
Leia, Shopee mo! Mga kon lang sila eh.
Siya yung favorite niya, sitaw. Pinapapak niya yung sitaw.
Ne.
Sa'yo na lang. Go, go, go.
Igudak.
Nag-ambon na tita. Yung kon natin.
Baba ba?
Ang hirap kong pitasin.
Ha?
Hirap.
Nagbalik ah. Diyan.
Daanan siguro kasi.
Hindi.
Hindi maganda ng daan doon. Baka na magpangga sa tanim natin.
Iba na yung Nag-aalag na kung
Na!
ano?
Hindi na siya nanganag. May kape sana eh na.
Naman.
Dama ka lang kape. Wala nang garuudan. Talaga.
Hindi, nagkuhan na, nag-ano na, tulog na.
Naulan kanina. Nagsalag. Ito yung pala yung kan, no?
Balag.
Balag.
Bala.
Balag. Balag? Balag.
Balag.
Balag?
Ito
Ligaw, parang ligaw.
Maliliit kasi yung dahon niya.
Gugunan ko na lang.
Ligaw na ang palaya. Anong mas mapait?
Nabubuhay ba siya sa mga
Hindi man kami mapait yan. Wild to wild ampalaya.
Kaya nga, mas mapait.
wild man?
Ano ang pala yung nga ako dito?
Ay, Ampalayang native?
Mas mapait nga lang siya talaga. Sobrang pait kaya na.
Hindi man din. Hindi man.
Yeah. So, ayan mga ka-dragon, gagawa na tayo ng ating sapin-sapin. Habang natutulog yung ating mga madam. So, ayan, gagawa natin sila ng merienda para pagkagising iba ka pagod na pagod. Paggising nila, merienda na naman, kape-kape.
Siyempre, umuulan.
Ito yung masarap na ano, kakanin.
Masarap matulog.
Masarap ng kape. So yung mga ka-dragon, nalagyan natin siya ng ibap, saka condense. So dapat to halong-halo para ano siya, smooth yung ating sapin-sapin. Lagyan din natin siya ng tubig. So ayan, gagawin muna natin yung kulay ube natin. Lalagyan natin siya ng konting vanilla para mabango.
Tingnan pala ano na basaw.
Nagbato din yung tabi din kuha na kulay yun.
Ano kulay yung isa?
Parang orange, pero orange, orange. So, ayan, ito muna yung ating isasalang. After 15 minutes, pwede na natin lagyan ulit ng isang pangkulay. So, ilalagay lang natin to guys para
Wala ng tubig. Ano paglagay natin tubig ay?
matuyo.
Kapag na? Yeah.
A few moments later.
Pwede na natin ilagay yung ating pangkulay. Ayan, isasalang ulit natin.
Check natin. Wow, sarap. Parang maha.
Wow, violet.
Sarap nating panty-panty.
Yeah. Kape, kape.
Parang ganyan din yung tinda ng Uncle Hilario. May ganyan ba siya?
Yung kutsinta. Ito lang, kape ko aja.
Mas makapal lang yung dilaw.
Ito ng lana para hindi dikit.
Busan mo lang kuan ladat na para madula. Ang lana.
Wow, sarap guys.
Inayunan niyo kung ano mo.
Sarap na nga init, oh.
Guys! Kape tayo guys! Cheers!
Oh, diba? Kape again.
Ikaw, ante, may kape, magkape ka?
Merienda.
Hindi.
Si Blue Man nandiyan.
Ha?
Awang pagkutsara, nga paggupungan.
Si Blue Man. Ito.
Lagi mas jelado guys.
Ini. Lumaban.
Ano ini, batik sa ni Tiyo. Awang mo ko.
Kapan lang
<clears throat> Tandaan mo ng tiligayan, ti Pasay.
Ha? Yo.
Ikaw na dyan.
Naglapad.
Kapan natin
Kaapad yung dalawa eh.
Gimsan silmunan eh, glanguyo ito.
<laughs> Pag ganun, pag sultok mo, diretso na agad sa may lalamunan mo.
dire-diretso na sa ano.
Diyak sa nagbugko to kay ti ima.
Wala nang kwan. Wala nang tawag doon. Nguya-nguya. Lunok agad.
Ate baby tata.
Dali lang man, magdire-diretso ka agad yan eh.
Oh, plato ta pa kay? Awan.
Ito oh. Dahon.
Napudo mo.
Ay, nang kutsara mo.
Kalutluto nga ro di na pudot.
Malulungsot.
Sarap po.
Sarap ng sapin-sapin.
Sa sunod gawin natin ulit to, pero saan tiligaya ang pagluto natin. Para pag ano ako, wala ako, nakakaluto kayo ng ibang luto.
Absent Iba-iba.
Delicioso.
Hindi lang nilagang.
Hindi yung puro ukwa.
Nilagang saging.
Nilagang saging, kaskada, nilagang kamote.
Kaso lang, ata pinagtimpla ti butong ko, baka nabasa, baka.
Kabatang.
<laughs> Nakita kaya alam din ang mukha niya.
Kabatang mo.
Kaso lang nung masubrak ti danaw, aja, ti ko.
Natakot siya. Pagalitan na sila kaya.
Yung sapin niya naging brief-brief.
Baka,
Pungtan na ka ni Marcelino. Ana mo, dati nilutluto, lugaw. Sabi niya sa'yo.
Busog na ako.
Kasi nabayan ng ambon.
Bagas na lamuyot ko.
Ambon na wala ng katapusan.
Kaso may sa Alaska, may sa
wala naman kami yata yun.
Ano, Alaska?
Alaska. Alaska saya.
Nasa Banggilat.
Hindi.
Katagal magbalik ng Uncle Marcin niya.
Sabi niya nga kanina, Bo, magdaan tayo dyan mamaya, magmerienda tayo. Merienda Bo.
Sabi niya?
Ano baga yun ay? <laughs> Doon sila banda.
Naririnig.
Kaya alam, sa Uncle Marcing, ano niya na rin yung oras ng pan natin eh. Tara doon. Nagaluto na naman yung mga yun.
Nako, ayan na sila.
Oo.
Ayan na sila guys, pulang-pula. Si Tambo.
Speaking of Uncle Marcing.
Nalae nga kimamba.
Magkape yun. Wala ka namang tubig ata.
Wala nang load. Tiga nung malagkit ito yung glutinous kalok peanut.
Malagkit man to. Ay, glutinous man to.
Lasang may pagka...
Kala mo igop ng tinula. <laughs>
<laughs> Guys, kasarap ng sabaw ng te paseng tinula.
Kasarap ng igop niya.
Tinulang kape.
<laughs> <laughs> Kala mo tinulak ka pigaya.
Kala mo tinulang. Nagpaigid na rin dyan.
Nasapay na awit mga dyan taasam ma gamay. Madi maisubsublan.
Ano ko, nagmamadali sa Uncle Marsing, oh. Nagmamadali, oh.
Agkakatawa dan, naibos dan sana. <laughs> Sabi ng kilas. Ay, naibos ang kanano.
Kite otan.
Partakam, magna. Naibusan kan.
Tatton man tayo, ito na lang natira kami.
Kite asin niya.
Tawa mo natin, Marsing.
Paigo pa yung tira mo.
Oh, sabaw ng kan.
<laughs> Sabaw.
Ni?
Tinula.
Sabi mo sabaw ng tinula.
Ang ganin na yun na. Magado.
Kaapag ni Papa to eh, yung gantong kakanin. Gustong gusto
Hindi na.
Di ba ayaw mo din?
niya eh.
Ura di tatang kasi kita kuan na kalamay tapaw.
Basta mga matatanda, no?
Kunan kalamay tapaw.
Katambog, merindal.
Agubay kay bigat tagbayo kayo no
Kagaling.
Andyan man si Papa mo, Bo.
bayo.
Ginanap kayo.
Ito na, oh, naluto na. Kinakain na namin.
Kagaling mo talaga magsakto, Uncle Marsing, you know?
Ang pananan na, pinagpakasta.
Agap apura ka.
Agap, apura po na.
Urila. Urilag kakalab.
Ha?
Uray kala
Mga kuring.
Di pa lang tinay kinatiyo.
mapatublakan ka.
Urilag kalkalab si Uji sa akin, hindi tambak ka.
Nag-guys!
Baka kadalakad niya.
Insay.
Ay.
Di ko na kung tagbabartikid ta.
Eh,
Kam di plato.
Oh!
bye.
Oh! Bigyan mo natin.
Kam di plato kasi.
Tambo, halika na.
Makaka kamuna eh kuan naman ni mana nga kuan.
Dito, oh, paupuin mo na kasi dito, oh. Dali na, tambo.
Oh, magkano kan?
Ito yung pinagkananay mo.
Oh, dali. Inom mo niyo ata kape.
Oh.
Awan tasa.
Mablangko.
Ang kilo yung kuan mo, kape mo. <laughs>
Oh.
Alay, kape yan eh.
Oho.
Kape, kata, awan tasak.
Magdala ka na kasi ng tasa mo dito.
Tambo.
Ya, mayayap kapag ito ay tasa ko.
Pamumula.
Manag.
Galgalay.
Tambo.
Yan, si Tambo din.
Lagyan mo ng kuan, oh.
Tignan mo, Tambo. Tignan mo kung paano magkain ng masarap ay. Pakita mo.
Wow, kasarap.
Wala pa nga.
Wala pa nga.
<laughs> Walang ngipin.
Ah, tayo bagay sa ngipin na.
Talaga eh.
Magdiretso ka agad.
Aglunok. <laughs> Hindi mo nanguyain, lunukin mo na lang.
Lunok lang na.
Kahit nga ibig sumami na ta.
Hmm?
Ikaw, Uncle?
Mangpat, ay.
Paborito ng auntie, nagdulas na. Paborito mo rin ang kail yung ganyan?
Paborito rin yan ni Papa.
Mga malalambot?
Uwe. Model pa.
Hingin mo ng dagot.
Ganam.
Ginasip-sip. Ganun niya. <laughs>
Tama. Gusto-gusto ito. Maluto ka na ng tambo na.
Nagapastol kasi sila guys ng kalabaw. Kaya tuwing hapon yan, si Uncle Maraseng, ginasakto niya talaga eh.
Oh, Tambo, 3:00 na. Nagaluto na yun sila.
Tara na. Sabi niya.
Siguro pag nandun pala sa bahay nila, naluto niyo tata. <laughs> Sabi niya kang Auntie Paseng.
Kamu nga ron. Sabi rin ng kasi.
Kamuar, kinijuan, so ang luto.
Sarap, Uncle?
Sakay minom kape.
Kurang pa eh.
Agana ka ah.
Kurang pa mo ya.
Nakakakuan na ng kutsara oh. Ano tambaw? Sarap?
Sarap. Kurang pa na tabo. <laughs>
Danganan.
Sakay minom kape di mabsog.
Hindi pa Naganguya si Kwan Uncle eh.
Ayan, thank you so much po at kami pauwi na naman at syempre na tapos na naman ang aking pagluluto at nabusog na naman ang mga ladies and gentlemen na humabol.
Lalo sang Kilumarseng nakatatlong hiwa.
Anong masasabi mo, Uncle, sa luto ko?
Masarap din.
Masarap din. <laughs> Ba't may din?
Busog.
Pero wag ka, nakailan din, nasubo.
Busog din.
So ayan, thank you po sa panonood. We love you all, guys. Bye. Mangiti ka naman, tita.
Ingat po kayo.